Naman magbigay. So itong ating mga senior uh, chicken ay ayun. Oh, may kumain na ata ng itlog ah. Hmm. Ayun. Naku, ayan, isang magandang buhay, isang malamig na naman na umaga mga ka-farmer. At eto kahapon, wala po kami dito at uh, naganap na po ang harvest ng palay natin. Eh wala, busy po tayo ngayong linggo na to eh. Unang-una na andun po kami kina Leo Chavez, Beans Windows. Uh, <clears throat> pangako ko po sa kanya na i-vlog yung uh, fabrication, yung uh, makapag-vlog uli doon sa kanyang uh, business ay uh, ayun, na-check na natin. So ayun, maraming salamat sa iyo, Brother Leo. At uh, thank you din pala, nakapag-harvest uh, na tayo at uh, ninety-three naman mga farmers, may natirang uh, eighty-four. <clears throat> Kaya lang seventeen pesos per kilo ang uh, bili lang ng palay. Pero okay naman. Eh, hindi ko na po ibibigay sa, hindi na natin ipapasaka sa iba kasi iniisip ko nga dagdag trabaho na rin po kina Kongkong at Rizal, paminsan-minsan sila na po yung nag-i-spray kasi uh, minsan iisipin mo ano na naman ang ipapagawa para at least eh, dagdag din ano. So ayun, eh kahit papaano naman siguro kumita din ng mga twenty k uh, pang uh, ano, pang uh, bayad natin sa upa. <laughs> Eh ganoon naman. So ayun, di pa natin nakukuha pero ninety-three not bad. At uh, malay natin pala rin tayo makaipon-ipon at makabili din ng uh, transplanter. So yun yung aking uh, isa sa mga pinapangarap din para sabi ko nga kay Ate Mary, yung naandito katabi namin, sabi ko, te, pag ano, subukan natin yun. Tagulan, maganda yun kasi hindi mo na inaalala na dadapa pa yung palay mo. Kaya pag pasabog pa lang, inulan ka ng malakas, patay na yung palay mo, di ba? So yung timing, wala ka nang aalalahanin. So ayun po. At uh, ngayong araw, ano bang gagawin nila? Yung uh, <clears throat> ano, pinapahabol ko sana yung ating uh, stage na pinapahabol na at least magamit na po ng Saturday. So hopefully ay uh, makapag, nakapag-order na rin pala ng buhangin si Papa Yam. Ayan. Pero bago ang lahat ay uh, gusto kong batiin at uh, i-congratulate ang uh, isa nating uh, viewer na si Mok Asuncion. Ayan, si Mok Asuncion po ay nag-champion sila sa, tingin ko Battle of the Champion to. Ayan o. Oh.
Battle of the Champion. Champions Fanciers League daw. First overall. Tapos sa uh, lap champion, Solo Bird Maasin Leyte. seven hundred seven kilometers. Wow, galing ah. Ayan mga ka-farmer, ang kanyang loft ay mm, M G M Loft Pampanga. Ayan, at batiin na, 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 na rin natin si Gor Asuncion at yung kaibigan niyang nasa U S daw na si Monching Gonzales. Ayan, brother Monching, pag uwi mo ha, malapit ka lang dito. Huwag mo kakalimutang pasyal dito sa ating uh, lechonan. <laughs> So ayan, maraming salamat sa suporta. Tapos uh, ayan si Junjun may ginagawa din pong uh, hagdanan pa. So para at least makaakyat na tayo. Ay, alam niyo naman itong, sabi ko nga, I'm thankful na dito sa aking uh, itong uh, pinahiram sa akin ng Panginoon na lupa. Dahil hindi naman natin pag-aari, di ba? Kahit sabihin mong akin yan, ang lahat ng uh, mun- lahat ng bagay dito sa mundo, hiram lang natin kasama ng ating buhay. Alam naman natin lahat yan. Kaya lang yung iba sinasabi pero hindi naman sinasapuso, di ba? Pero dapat isa puso natin na kung ano man ang meron tayo, uh, thankful tayo na ma-enjoy natin, di ba? Ano man yan, pera man yan, o anong gamit, o anong bagay, iba po yung na-appreciate natin na, uy, salamat. Ako po, isa, talagang honestly, pinagpapasalamat ko dahil lagi ko din binabanggit sa mga bisita dito yan na thankful ako kasi, di ba, yung binigay niya sa akin, yung pinahiram niya sa akin na ito yung property na naipundar ko din sa barko ay talagang na-maximize from, ano, from lahat, di ba? So, isipin nyo, nagamit sa business, yung Madre de Agua. Sabi ko nga, yung Madre de Agua po, yung benta ko sa Madre de Agua, bayad, bayad po, napalit na ba, na kumbaga eh, nasurpass niya pa yung kung magkano yung bili ko ng lupa ngayon. So napakalaking blessing po nun. Tapos sa uh, nagamit ko pa dito sa YouTube, di ba? Kita nyo naman, nagamit natin. Naging content ko pa yung kasulok-sulukan ng, <laughs> ng uh, lugar na ito. Hanggang ngayon, nagagamit pa po natin sa business. At the same time, yung ating dream home, ayan, naandyan na po, di ba? Hindi lang dream house, dream house na, dream home pa. So, tapos na, paggising mo, nasa tapat ka ng bundok. May fish pond ka pang libangan, may kalapate, may mga alaga kung konting manok dyan, may tanim-tanim. So, hindi ka na aalis, di ba? So, yung iba, aalis pa, pupunta lang sa kanilang farm. So, ito, ano na eh, nandito na po, whole package. Mini farm, hindi ko na nga rin masabing farm eh, kasi uh, I'm converting it into ano na eh, <laughs> parang ano na, di ba? Agribusiness na yung uh, naandyan na po yung lechonan, yung kainan. So, Pero ganun pa man, malawak ang lote. At yung mga bata, isa pa sa mga pinagpapasalamat ko din po yung mga bata. Uh, simula nung uh, nilagay namin yung playground, tama nga si Bebe. Sabi niya, dyan pa lang, sabi niya, kahit gumastos tayo para sa tatlo mong anak, sulit na sulit na. Tapos nagagamit pa ni na yung anak ni Rambo, di ba? Yung mga uh, pinsan o sino mang maglaro dyan, eh dun pa lang po bawi na. Kaya yun, isang bagay na kailangan ipagpasalamat din. Dahil yung mga bata po, sabi ko nga, <clears throat> ang mga bata, mas pipiliin pa rin po yung outdoor, outdoor uh, ano, play. Yung mga, yung mga laro nila na pang uh, dito, physical and outdoor uh, ano no, na activities kaysa sa po sa cellphone. Kaya lang naman nag-choose sila ng cellphone kasi talagang bored, walang magawa, no. Pero kung may may pagkakataon po silang mag-explore, lumabas, umakyat ng puno, maghanap ng gagamba o ano man diyan, maghanap ng <laughs> makikita nyo sina Rowan na andyan. Nung may mga hipon-hipon dito, nanghuli din sila ng hipon. Alam nyo yon, isang uh, uh, bagay na talagang maipagpasalamat natin dahil 'di ba na ano po nila yung uh, yung natural na na laro, no, hindi lang sa bahay, sa kwarto, cellphone lang ng cellphone. Eh at least ayan, naandyan po sila. Pagising nila, minsan di pa nag-aalmusal, tatawagin, mag- kumain muna ng kaunti bago maglaro. So ayun, talagang uh, ano tayo. Oras na pala, napadaldal na naman tayo. Pag ako pa naman nag-umpisa. <laughs> Kung saan saan nakakarating. So ayan po mga ka-farmer, tuloy natin at ako po'y uh, may duty at mag-ahatid pa at uh, mag-aano tayo, mag-i-explore na naman tayo sa palengke. Routine, ayan. At bukas meron tayong bisita, sina Tita Susan at Tito Luis and friends pa. Uh, ayan, ako ang host nyo, Tita, wag po kayong mag-alala. 'Di ba? So ayan. Ah... Uh, pagbigyan nyo naman na makabawi kami sa suporta po ninyo sa mahabang mahabang panahon. So ayan, maglilitsyon tayo. Meron na dyan. Tapos sa uh, magne-native daw, papakatay tayo ng isang manok. Tapos uh, try kong maghahanap ng ano, makapag uh, lumpiang isda. Ano pa ba ang pwede? Tingnan natin kung ano pa ang pwedeng i ano, gulay siguro. Isang gulay. So ayun po, para dito din mag magla-lunch. So, ayun po. At uh, shoutout din po kay Ate Marisa Kristovich. Ayan, kachat ko lang po siya kani kahapon. At uh, excited na rin pong uh, makauwi. Naka-reserve din sila pero March five bibisita daw po. At uh, gusto niya kaming masolo din kahit papano makakwentuhan dahil baka daw busy. Wala na. <laughs> Ngitian na lang.
So, ayun. Ano pa ba? Kasapsapan Adventure, malapit na. Abangan niyo po yung aming mga activities doon. Mukhang magandang adventure ito. Mukhang masaya. So, makipag-relax po kayo kasama namin. Makapunta man lang kayo sa Casiguran. At hopefully, sana ang shear line ay humina. Yun po yung pagsasalubungan ng mainit at malamig na hangin. <laughs> Hanging amihan at uh, inter... Ano ba to? I T Z Z ba ang tawag doon? So, yung mainit pong hangin galing Pacific daw. Pag nagbabanggaan, yung, yung gitna noon, na, naandun ngayon sa norte. So, pero si Sonia, yung binibilang ko po ng isda at uh, lobster, nagpost nung isang araw, ang daming lobster. Takpaw. Talaga naman. So, abangan natin yan. Sina Ate Gina naman at Kuya Glenn de Guzman, yung kasama namin, syempre, as usual, family. Eh, isipin nyo, two weeks na lang ang bakasyon nila, in-spend pa sa amin yung isang linggo. <laughs> At yun pa raw ang highlights ng kanilang bakasyon. So, ayun, maraming salamat ate. At uh, excited na excited na. Linggo pa lang na andito na sila. And then uh, Monday, madaling araw, God willing, ay alis na po kami para uh, umpisahan ang uh, ang grandeng bakasyon, Kasapsapan Adventure. Ayan. Kasama din po ang uh, Wagon family, ang mga French. At uh, syempre, mga boys. Si Marco nakasingit pa, bago nating singer. <laughs> Sige, sama. May espasyo pa naman. So, Rambo family kasama. Ah, kaya lang ah, hindi kasama si Rambo at si Muro, yung lalaki. At ah, busy daw sa school. So, yung apat na babae niya ang kasama. At least, di ba? So, napasama natin. At ah, hopefully mag-enjoy po at ah, gabayan tayo ng Panginoon. Wala namang ah, maging smooth at ah, maging masaya po ang lahat. Ano? So, ayun. Maulap na naman mga farmer. Paano kaya kami namin magsusunog ng dayami? Uy, ten minutes na. Ayos.
Ayan, mukhang ako po ang magcha-chop ng uh, lechon <laughs> na pangluto. Ayan, magcha-chop tayo. At uh, the same time ay uh, tingnan natin to. Ang dami ng damo mga ka-farmer. Yung ating pinatitigas na lupa. At tingnan muna natin ang mga itlogens. Nakabili na. Ah, okay, nakabili pala si Rambo ng pagkain tsaka ano. Sabi ko kasi, nung wala ako kahapon, hingi ka na lang. Kalimutan ko din naman magbigay. So, itong ating mga senior uh, chicken ay ayun. Oh, may kumain na ata ng itlog ah. Hmm. Ayun. So, yung dito ay nakaw, tinulugan, wisit. Yan ang problema. May natulog. Ito kasi yung naglilimlim. Ang problema, may nat natulog doon. Yung mga ipot nagkandalaglag na naman.
Mm, may mga bago tayong itlog na makukuha. Ito, pinalimlim na natin para at least total mukhang uh, di natin pwedeng i-give up yung ibang manok. Baka magkatay na lang tayo nito. Napamahal tayo ah. Konti lang talaga nangingitlog mga ka-farmer. Kagaya nito, oh, wala na to, matatanda. Na ano tayo, nabudol ba? Hmm, nag-aalok pa sa akin yun. Tol, ah, sabi niya pa, ah, sir, mayroon pa ako dito. Naku, kako. Di pa nga nangingitlog yung kinuha ko sa'yo kako ng regular eh. So magtitinola tayo. Ang ganda na ng pakain na to. Imposibleng eh, hindi pa sila nakapag-adjust dyan, di ba? So ibili na lang tayo ng iba pang ano. Kasi masasayang po yung pakain. Dapat kinain nila ngayon, bukas may itlog sila. Para naman hindi ano, hindi tayo malugi. Pero ganun talaga ang buhay. Minsan panalo, minsan talo. <laughs> So ito po yung ating pinatitigas. Oh. Meron pa tayong ilang linggo. Pero pagka bumirit po ang araw, ay titigas naman yan. Ang kailangan lang natin siguro kahit hanggang doon, makakuha po ng lupa, maidala dito tsaka dito, no? So malamang sa malamang ay mini mini hoe back backhoe mga farmer, kay ano, kay ano na lang ang kukuhanin natin kay uh, Edmond. At least kabisado na natin yung mga tao niya. At uh, yung malaki kasing excavator mga ka-farmer na pupunta dito, inaalala ko itong ating uh, daan. Baka mabasag naman, sayang. Ang ganda na pa naman, marami pa naman natutuwa. Ka-farmer, ang ganda na ng papunta dito sa inyo. Wala nang hassle. Yung tulay lang ang nirereklamo nila. Pero kaya naman po. Kaya. Medyo ano lang, pag liliko po kayo, ayan ha, sa mga pupunta po dito sa amin, kung galing kayo dito, tsaka galing kayo doon sa kabila, kuhanin niyo yung kabilang lane. Huwag po kayong liliko with the same uh, lane. Total, wala naman po gaano dumadaan. Pwede niyo pong pas kuhanin yung kabilang lane para ma makainin niyo yung kabilang lane bago lumiko. Ganon din po dito. Pinahan niyo yung poste, sabay liko. Kuhang-kuha niyo po yun. Wala pong magiging problema. Kahit gaano kalaki ang uh, sasakyan ninyo. Kasi pinutol na namin yung dulo eh. 'Di ba? So, hindi na po mahihirapan. Basta, kuhanin niyo lang yung kabilang lane. Yun po yung uh, tip natin. Ayan, may tilapia pala dito. Ayan, namatay na oh. So mapatigas lang po natin lahat ito. Pati yan, mga nagbitak-bitak na yan. Medyo malambot pa yan. So, alanganin. Kailangan talaga mapatigas. Oh. Ayan na si Saysay. Papasok na.
So ayun lang po ah. Ah, sana magkakaintindihan tayo. <laughs> Kafarmer, sikip ng tulay mo. Hindi po, medyo masikip talaga pero may paraan. Kainin niyo po yung kabilang lane bago pumasok. So ayan oh, dito parang matigas na yan ah. Mga farmer. Pwede na. So mga papaya, tingnan nyo. Papalit po tayo. Papalitan natin yung mga papaya na yan. Kasi kumalat ang sakit. It was my mistake na hindi ko sinacrifice yung may tama. Kasi kumalat. Nasa dahon kasi talaga. Pagka inano ng insekto, yung virus kakalat. Ayan oh, tingnan nyo. So wala na po, hindi nagaganda yan. Eh kung hanggang saan na lang po abutin, papalitan natin yan pagdating po ng bago magtag-ulan. Ah, May early early May, pag umulan na po, pwede na tayong maglagay. Kasi maliit lang naman, tiyaga-tiyaga na lang sa dilig siguro. Tapos ayun oh, nagpapalabas din po kami ng tubig paunti-unti. May mga damo na nga tumutubo kahit dito eh. Oh. Ito malalim talaga, part na malalim. Malakas ang amihan. <laughs> Central Luzon. Ayan po ang amihan. Patay tayo sa Casiguran. Mas malakas sigurado. Pero may ilang araw pa tayo. Alam nyo ang amihan, may biglang ano yan eh, biglang may tinatawag silang uh, break. Sana naman eh matamaan natin yung break. Almost ano na siya eh, patapos na po ang amihan eh. Patapos na, papasok na ang March eh. Patapos na po siya. Kaya lang, kung umulan niya ngayon, baka medyo ano pa. Pero halos patapos na po ang ano, amihan. Ako, meron palang mga botete. Ayun oh. Oh. Marami ang nagsasabi baka daw may hito pa sa ilalim. Actually po ang hito, hindi naman sila kagaya ng dalag. Ang hito po, sa may tubig pa rin siya pupunta. Ang dalag ang mas nakakatakot. Ang dalag po umiilalim yan. May tinatawag na parang hibernation sila. Kunyari, kagaya doon, akala ninyo ah, wala na doon, ano, tuyong-tuyo na. Pero may sa ilalim, ayan, tuloy natin, namatay po yung cam, maubusan ng battery. <laughs> Ayan, yung dalag, mga ka-farmer, ay mas nakakatakot. Kung mapapanood ninyo, uh, sa Amerika bawal po ang dalag ah. Tinatawag nilang snakehead, bawal yan kasi predator yan eh. So ang dalag, ang style niyan, Ah, kunyari putik to, natira na lang siya dyan, ano. Ang gagawin niya, kunyari wala na siyang tubig na mapupuntahan, putik na lang. Iilalim siya, sisiksik siya. Tapos uh, kahit tuyo na po yung ibabaw, kung putik pa yung ilalim, sisiksik pa rin siya doon. So kahit mga two three months daw, kaya pong mag-stay hanggat mayroon pa pong putik sa ilalim. Tapos hanggang sa tag-ulan, abutin na ng ulan, uh, saka siya uli lalabas. Ganun po yung dalag. Pero ang hito, wala po ako nakita na parang kaya niyang gawin yung ginagawa ng, uh, ng dalag, no? So ayun. <laughs> Pero ito mukhang uh, mayroon pang hito yan. Mayroon pa pong hito yan. So ayun po, kita nyo, oh, yung puti na yan, yan medyo medyo tuyo na. Etong part na to medyo basa pa. Kaya nagpapalabas ako ng tubig para madrain siya ng madrain. Wala naman ang pong pumapasok eh. So ayun, ito na lang yung dito. Kaya lang, yun nga, ito kasi dito kumuha ng lupa na ipinantambak dyan eh. Pati din yun dito. Kaya may uka yan. Hanggang ngayon di pa rin po pumantay. Ganon din yun doon sa banda. Kaya gusto ko po mapatigas yan. Kasi ang plano ko, pag nagtambak tayo doon, pauunahin ko yun dito. Hanggang sa kayang kuhanan. Gagamitin natin yung uh, sasakyan nila, karga doon, tapos dadalhin doon, iuusog, iuusog, iuusog. So, tambak, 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 i ano. Bago tayo lumapit, dito muna tayo sa malayo, papalapit po. May diskarte naman eh. So, sabihin ko na lang sa kung ano magandang diskarte. Na as much as possible, dito muna mag-umpisa, kukuha ng lupa doon, dadalhin doon, palapit ng palapit, ano. So, ganun na lang. Para naman matambakan natin. Hmm. Hmm. So, ayan mga ka-farmer, ah, hanggang dito na lang po. May at least meron tayong update. May ginagawa na po sila doon na tawag dito, na stage. Nasa susunod na vlog natin. At uh, ito, ito yung uh, continuation ng kahapon kasi sabi ko magba-vlog sana ako para sana makahabol pa ng isa. Kaya lang ginabi na rin po kami, dumaan po kami dito sa Arayat. Huwag po kayong dadaan pala ng Arayat ha. Kung kayo po ay galing ng Manila, mag San uh, Mexico na lang po kayo exit para huwag nag San Simon. Napakatumal po sa San Simon. So matatagalan kayo. So ayun, yun nilang ang tip ko. Ah, uh, sa kalsada, ayan po. <laughs> Kainin nyo yung isang lane bago kayo pumasok. So, ayun, excited na po pala kami papuntang Casiguran. Kaya lang yun nga, yung inaano natin, yung hangin doon, ano, sana wag naman po masyado malakas. At wag naman kaming uulanin. Kasi baliktad po ang weather sa Aurora tsaka dito sa uh, amin, sa Pampanga, sa bandang, lalo na po bandang Zambales. Magkabaliktad po yan. Kung amihan, maganda naman sa Zambales. Pagka habagat, binabagyo naman tayo dito, yung Casiguran tahimik. Pero pag amihan, doon naman po ang medyo maulan, lalo na po yung natatapat yung shear line nilang tinatawag doon. So naandun po yung ulan. Ang Cagayan po, kina Dix, napapanood ninyo si Kapangil. Grabe, namamatay na daw po yung baka dahil walang tigil po ang ulan sa Cagayan. Can you imagine? Pero dito po, tingnan nyo, lililim ng konti, may ulan ng konti, ganun lang. Ayan, tingnan nyo yung ulap na yan. Pero banda po doon sa extreme northern Luzon, eh matindi po ang ulan at hagip po yung aurora, ano, sa baba. Tsaka facing Pacific kasi yung Casiguran, kaya medyo kinakabahan tayo. Pero wala na pong urungan. <laughs> Tuloy ang laban, diretso na po yan. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.